So magandang tanghali na naman po sa ating lahat no mga ka-idol no. Dito na po kami mga ka-idol sa uh, Ormoc mga ka-idol, sa babaan ng Bimig mga ka-idol no, kasi page po ang ating karga. So bago po ang lahat, please subscribe po at like na, na naman dyan mga ka-idol no. So mga ka- mga ka-idol, topic natin mga ka-idol ha, kung uh, tip ba mga ka-idol kung paano masumpa ang ang lindol no mga ka-idol no. So mga ka-idolan dyan, ah, pakita ko muna ang ating uh, Ormoc no mga ka-idol. Beach to mga ka-idol ng may-ari ng Bimig. So siguro mga ka-idol yan ay Ormoc pa rin yan siguro mga ka-idol no. So biyahe kasi namin dito sa Cebu mga ka-idol, galing Cebu ay ah, simula biyahe kami no. Bumiyahe kami ng alas singko mga ka-idol. Dumating po kami dito ng alas dose mahigit mga ka-idol no. Alas dose. Ay hindi po mga ka-idol. Ah, ano ba yun? Pang oras yun. Umaga na pala mga ka-idol no. Siguro mga nasa eight hours yung biyahe mga ka-idol no. <clears throat> So yung truck namin mga ka-idol nandun. Bridge na may-ari to mga ka-idol no. So sa mga ka-idolan dyan, ah, sino, sino man nakadaan sa ating uh, munting vlog o munting channel mga ka-idol ay please share na rin po sa ating mga kaibigan no, na upang madagdagan pa po o ang ating mga subscriber mga ka-idol no. Di pala mga joke lang mga ka-idol, para po madagdagan po ang ating uh, maging kaibigan no mga ka-idol, mga ka-idol no. So sa mga ka-idolan dyan, kung paano tayo nilindol nung uh, dito sa buong Pilipinas no mga ka-idol. Ganito kasi yan mga ka-idol no, kasi ang ating Pilipinas kasi mga ka-idol o ating uh, ginagawa mga ka-idol no, o marami ng kasalanan ng mga tao mga ka-idol. Isa na rin mga ka-idol yung mga naglalabasan sa mga YouTube mga ka-idol na hindi kaaya-aya no. Akala po nila siguro ay maganda yung ginagawa nila para lang po mapanood po sila no, gumagawa ng hindi ka na, hindi ka nais-nais no mga ka-idol. <clears throat> So ganito ang pamamaraan kasi yan mga ka-idol. O, sa mga o, sa mga hindi nagsisimba. Siyempre, o nagsisimba man. So wag na ako mga ka-idol kasi yan lang kasi pamamaraan ko mga ka-idol. Naglindol kasi dito kagabi mga ka-idol ng alauna po. Alauna City mga ka-idol ay parang yung truck mga ka-idol, ginaganon-ganon mga ka-idol oh. So ang lindol natin kagabi ay six point zero mga ka-idol. Pero mga ka-idol, anong sinabihan ko po mga ka-idol no, na siyempre magdasal muna tayo mga ka-idol. Bago ang lahat, uh, unang-una mga ka-idol, ginaganon ko mga ka-idol ng tatlong bisis mga ka-idol. Brrrr, brrrr, brrrr. Tapos nagdasal ako mga ka-idol no. So tip lang po ito mga ka-idol ha. Patawarin po ang buong kasalanan nam- namin dito sa lupa o hanggang sa langit, na naway po mapatawad nyo ang aming kasalanan na upang hindi po namin alam ang aming ginagawa dito sa ibabaw ng lupa. So nasa iyo ang kaligtasan namin, Amang Panginoong Diyos. O sa mga ganun lang mga ka-idol no. So mga ka-idol, na hindi pa ako tapos magdarsal mga ka-idol no, ay huminto na po yung lindol mga ka-idol. O di ba? Ganun lang yung tips mga ka-idol. Huwag po tayong magpanik kaagad mga ka-idol. Yung iba naman ginagawang content mga ka-idol no, ginagawang hindi ka nais-nais mga ka-idol. Akala po siguro nila ma mag ma maganda yung mga ginagawa nila mga ka-idol no. Sus, naku Diyos ko po. Paano kaya mga ka-idol ang tao? Dapat napakaraming kasalanan po talaga. Ah, hindi. So, pasensya na po sa mga natatamaan. So yan po ang totoo no mga ka-idol no. Kaya po tayo tinitisting ng Diyos Ama kung anong gagawin natin sa mga ganitong mga bagay na ah, ginagawa, uh, naghuhudyat mga ka-idol ba na kung anong dapat gagawin natin no. O yung iba nagpanik o kung saan saan nagsisigawan pa. Tama ba yon mga ka-idol? Relax lang, ah, ganito mga ka-idol, relax lang po tayo mga ka-idol no. Relax lang po. Magdadasal po.
Ganun lang po mga ka-idol, no? Kasi sa panahon po natin mga ngayon mga ka-idol ay napakaraming ano na mga ka-idol, napakakasalanan na yung tao mga ka-idol, no? So sa mga natatamaan dyan, so huwag kayong magalit sa akin o bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magalit. So ganito talaga, ganyan talaga mga ka-idol, no? O di ba mga ka-idol, ganun lang mga ka-idol, no? Napakasimple lang po mga ka-idol. Tinitesting po tayo ng Panginoong Diyos mga ka-idol kung anong dapat gagawin natin mga ka-idol sa mga bagay na uh, <clears throat> na hindi ka nais-nais na kung ano ba, kung anong gagawin natin dito sa lupa mga ka-idol, no? Kasi ang ang Panginoong Hesus mga ka-idol ay napaka pang, kap, makakapangkapangyarihan. Nautal-utal na naman po tayo, no mga ka-idol, no? Makapangyarihan talaga yan mga ka-idol kasi siya ang naglikha dito sa buong sanlibutan, no mga ka-idol, no? So sino man ang nakakita sa aking YouTube channel, nawa po ay huwag magalit. O mga relax lang po tayo, no mga ka-idol, no? Kung ganun lang po tayo mga ka-idol, hindi naman po ako nagmamarunong mga ka-idol, no? So ang mga ganung bagay mga ka-idol ay hindi po hindi po ipagkakait yan mga ka-idol, no? Upang matuto rin po yung iba, no mga ka-idol, no? Sa mga ganyang bagay kasi mga ka-idol ay pamamaraan yan mga ka-idol na upang huminto kaagad yung lindol mga ka-idol, no? Kung ikaw ay malakas ang pananalig mo sa, sa Panginoong Hesus, napakadali mga ka-idol, no? O nasa iyo mga ka-idol. Kung halimbawa naman ay hindi ka naniniwala, wala akong problema dyan mga ka-idol, no? Okay lang po yan mga ganyang bagay. So kanya-kanya naman tayong uh, pamamaraan, no mga ka-idol, no? So tips lang po sa akin na para po hindi tayo magpanik o magsisigawan, no? Relax lang po tayo mga ka-idol, manalangin po tayo mga ka-idol, no? So hanggang dito na lang po ang aking content mga ka-idol. Ito po ay uh, Ormoc mga ka-idol, no? So napakaganda rin dito mga ka-idol talaga. So sana po ay makauwi na po tayo, no mga ka-idol, no? Kasi may pupuntahan po ako mga ka-idol. So hanggang dito na lang po. Bye bye. See you next vlog mga ka-idol. Sana po ay ang tamaan ay huwag magalit po. Relax lang po tayo mga ka-idol. Maraming salamat. See you next vlog.